No, what's up sa inyo, no, mga kaibon? So, di bali, December ten ngayon, twenty twenty-five. Update ko lang kayo. So, di bali sa ngayon, yung second clutch ng mga alaga ko rito na proven na green opaline cock na R F line, tapos ang kapares niya is Parblue opaline split dan hen na tatlo na yung egg. Tinignan ko kanina, nag-egg candling ako, dalawa na dun yung fertile. Dalawa na. So di bali, sana yung pangatlo ay mag-fertile din. Tapos nagpa, tinry ko kanina na magpa-foster sa kanila ng dalawang egg. Siyempre, minarkahan ko yun ng kulay para alam ko kung kanino yung egg. No? So di bali, ang nanggaling yun dun sa green opaline hen na R F line, tapos blue to opaline na split dan. So di bali ngayon, update ko lang kayo. Papakita ko lang sila sa inyo. No? So di bali, ah, tawag dito, mini vlog lang naman to eh. Tapos ito rito. Dito galing dalawang egg. Dito wala pa eh. Yan. Lagi namang infertile egg nito kapag meron eh. So, ayun na nga, no? So, di bale guys. Ayun, pinakita ko lang sa inyo na mayroon limang itlog doon sa proven ko sa akin dito. So, di bale, yung dalawa doon, pina-foster ko lang. So, di bale, nakita nyo na rin man din kung paano niya limliman yung limang itlog. Kahit na yung dalawa doon na hindi kanya. So, di bale, ganun siya kagaling. Ganun siya abait. So, di bale, nga pala, no, so, sa December eighteen, pupunta ulit yung uh, Kumuha sa atin ng ibon para kumuha ulit ng ibon. So, yun. Ah, yun lang. Eh, mukhang di ko na sasabihin yung presyo. No, so, bale sa December eighteen, sana talaga pumunta rito, no. Ah, yun lang. Kukuha sila ulit ng ibon eh. Maraming maraming salamat mga ibon.